Oh, grabe. Parang namimitas lang ng huli, oh.
Nang ano mga isda?
Ayan na mga idol. Pangalawang cooler.
Diba?
Oh, grabe. Ano pa, oh.
Pulupot na pulupot. Talagang walang...
Yan.
Ganyan lang yan oh.
Mm. Wow, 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 wow. Oh, grabe. Ang laki. Oh! Mga isang kilo. Yan mga idol, ang patunay.
Laki.
Wow, super jackpot. Ayos.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire.
So, ayun mga idol, for today's video ay magkubrada na tayo ng ating lambat. Na lambat na yung pataw-pataw. Ang pamalakayan na to mga idol ay pang sapsap at saka pang suruwa na yung tinatawag na baboy-baboy. So ayun mga idol, samahan nyo kami sa aming pagkubrada. Titingnan natin kung marami tayong huli ngayong umaga. So ayun mga idol, angat na ang ating lambat. Ano kaya ang laman nito mga idol? Ano kaya ang laman nito ang ating lambat na to? Oh!
Now the morning is the afternoon.
Oh! Yes, sir! One down!
We lay awake in bed. We laugh so loud as the hours pass. We're gonna do it all again.
One down! Ito na mga idol! Ito na ang ating target. Ito ang target natin for today's vlog. Sana ay marami ito ngayon para medyo sana ay marami ito ngayon para medyo matuwa naman yung aming ano, medyo mano, medyo matuwa yung aming amo.
Two hearts running wild.
Laki nito. Laki nito mga lods. Ang laki nito mga lods. Mga ano lang, mga kalahating kilo siguro mahigit.
Nagsunod na sila. Nagsunod na yung sapsap na malalaki.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you notice too. Sneaking looks up and down from across the room. Damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall.
Yun lang. Hammerhead. Hammerhead.
I'm falling fast,
Pala mga idol, you know, pag tayo nagtanggal ng ganito isda ay kinukutsilyo lang natin para mabilis matanggal dahil malapad nga itong isda na to.
We like all the same tracks, listen all night in the sheets all black.
Kaya mahirap tanggalin sa lambat kung hindi mo kutsilyuhin.
Said I'm falling fast, don't remember life before you, that's fact. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight.
Yo!
Don't waste time to my place. I feel my heart erase.
Ayun mga lods.
So catch me if I fall.
Pusit lang ang nadali. Grabe. Ayos. Wow! Hammerhead. Hammerhead na naman. Ay, pambihira ito. Pambihira ito. Hammerhead. Yun nga pala mga idol, you know, para sa kaalaman nyo mga idol ay ang pating dito ay hindi bawal hulihin. So pero dyan sa Pilipinas ay bawal talaga. Pero dito sa Taiwan ay malaya kang hulihin yan mga karumlon. Ayos, ayos. Nagsunod na sila mga lods. Nagsunod na yung sapsap na malalaki. Pero hindi kagaya dati mga karumlon na ano, talagang grabe, sobrang lalaki ng sapsap.
Oh, wow! Oh! Oh my God!
两千多，
这个这个不要知道多少钱哦。
Oh my God!
两 千多。
人家搞。
Ito ang gold na pating.
Oo.
Grabe yan mga idol. Ito ang pating na pinakamahal sa lahat. Ito ang piraso, ang isang piraso nito mga karumlon ay nagkakahalaga na siguro ito ng isang libo. Yan, isang libo o eight hundred. Doon naglalaro ang presyo na yon. Isang libo o eight hundred. Isang pirasong gano'n na pating.
Mga lods! Yan mga lodi, ganito lang pagtanggal ng isda. Sinisirang lambat.
Yan mga idol, grabe, anong klaseng isda yan? Oh, pagi pala. Pagi mga karumlon, pagi. Yan ang sap-sap. Ang laki niyan. Yan na pre.
Wala na. Ano na po?
Oh! Yeah! Oh, lele bole! Yan mga idol, ang patunay.
Ang laki.
Wow, super jackpot. Ayos.
Alatan.
Tapos may sapsap pa. Oh, grabe kaganda ng pahuli ngayon. Yan ay binubuhay-buhayan para mabilis mapili.
Ay, patay. Patay ka ngayon.
Laki.
Oh, alatan.
Ilagay sa buhay-buhay. Yan. Humayok at magpakarami. Eh, kutsilyo. Yan.
Ganyan lang ang pagkuha ng mga isda, lods. Sinisira ang lambat dito.
Yan lang mga karuplon para mabilis matanggal. Catch rebel mga idol. Yan ang huli namin. So yun mga idol, ang ating pagi ay ano? Ang ating pagi ay nakawala. Nakawala yung ating pagi pero di bale. Nakadali naman tayo ng ano? Ng alatan. Yung tinatawag kung alatan na isda.
Ay.
Ang tawag dito ay katsi.
Oh, grabe. Parang namimitas lang ng huli, oh.
Nang ano mga isda?
Ayan na mga idol. Pangalawang cooler.
Ito ba?
Oh, grabe. Ano pa, oh.
Pulupot na pulupot. Talagang walang takas ang isda.
Yan.
Mga kalum karumblon. Ganito lang yan oh. Mm. Yan, dali di ba? Dito lang yan malakas sa Taiwan. Ganyan lang yan oh. Mm.
Grabe, wala kang kaawa-awa sa lambat birds.
Wala. Mabilisan yan. Oh, ang laki.
Oh, ayan. Grabe, pagi.
Ah. Ang laki nito.
Ay, hindi na mag, hindi na lugi ito. Solve na yan sa ganyang sa ganyang pahuli mga karumblon ay solve na solve na yan dahil sa panahon ngayon ay talagang napakahirap na ng pangisdain ngayon.
Wala na yan.
Kaya kapag may ganyan, ah, grabe. Ano na yan, talagang napakaganda na yan. Napakalaking blessing na para sa mga fisherman. Yan mga idol, grabe, ayos na ayos na.
Ah!
Yan o, parang namimitas lang ng ano.
Tumatakbo ang oras, tumatakbo sila.
Parang namimitas lang ng grips.
Yan ang mga rumlon tanggal ng isda dito. Mabilisan, dapat may kasama kang ano, kutsilyo. Yan. Napakaganda.
Ayan na naman mga idol, napakalaking hanga.
Yeah.
Yan. Yan pa oh.
Ganito lang matanggal ang isda dito.
Oh, grabe. Ay.
Walang awa tayo sa lambat.
Wow, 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 wow. Oh, grabe, ang laki. Oh, wow.
Oh my God!
Woohoo. Wow.
Wow!
Oh my God. Yan, ginayat na mga idol. Ginayat na ang lambat. Napakalaki, siguro mga thirty kilos. Mga thirty kilos yan mga idol. Ano pre, kaya? Mga ilang kilo? <laughs> Solid ang biyaya ngayong araw. Grabe, ang laki. Ayan mga idol, ang laki. Andyan sa aking likuran. Yan. So ayun mga idol, magpalit na ako ng cooler. Dahil punong-puno na yung cooler namin. Pangalawang cooler.
Ayan mga idol. <clears throat> Pangalawang cooler. Malaking cooler yan. Siguro nasa ano, nasa thirty kilos ang laman. Ayan na mga lods ang ating huli. Panibagong tab. Kalahati na. Ano birds? Galunggong. Oh, pang bilad yan mga karumlon.
Galunggong. Pangbigay sa mga ano.
Basta may tiyaga talaga mga idol. Talagang masipag ka lumaot. Kahit konti ang pahuli, basta masipag kang lumaot talaga, grabe.
Ganito lang pwede yung ano, mabilisan magtanggal mga lodi.
May ano talaga, may biyaya talaga.
Yan, mabilisan lang tanggal isda.
Basta may tiyaga at basta may sipag at tiyaga mga idol. Talagang mamimitas ka ng biyaya.
Yan.
Basta may sipag at tiyaga, mamimitas ka ng biyaya.
Yan mga lods.
Yan mga idol. Oh.
Ayan, pag
Ayan. Ayun pa.
one, two, three, four, five, six. Dami naman ano, galunggong.
Grabe, ang dami. Sure ball. Sure ball. Sure ball.
Ngeta. Patagal. Napakatagal. Yan, galunggong mga lodi. Yan. Pakadali lang magsira ng lambat mga lodi.
Ayan sila mga karumlon. Namuti-muti na yung ilalim ng lambat namin. Ayun na, umangat na. Yan, dito na naman yan mga idol sa amin. Dahil umangat na. three twenty-two. Yan.
Pakadali magsira ng lambat oh.
Yun. Yan, namimitas sila ng ano, ng for today. Ayan ang ating ba, papuno na mga karumlon. Ayan, lumilipad lang. Lumilipad ang ating sapsap. Grabe. Solid ang biyahe.
Kaya natin ngayon, idol. Ayan. Sino ang gusto? Ayan nga pala mga karumlon ay para na yan sa pulis. Pangbilad daw yan. Pangbilad. Oh, grabe, ang dami. Dami talaga mga idol. Hindi na mawari kung saan. Hindi mawari. Balbal, balbal, pre. Hindi mawari kung saan ang kukunin.
Yan mga lodi, magsira ng lambat oh.
Busy sila mga idol sa pagtanggal ng isda. Yun, time check tayo mga idol. Ang oras kanina tayo nagkubrada ay alas diyes sarado ng umaga. Ngayon, ang oras ngayon mga idol ay alas alauna kwarenta y dos na. So grabe, biro mo yan. Ang haba na ng oras naming nagkukubrada, hindi pa kami tapos. Yun mga idol, tatlong pataw na lang mga idol. Tapos na tayo magkubrada. Grabe, sobrang dami talaga. Ayan mga idol, lipat na tayo sa isang cooler na maliit. Yan, dahil yung ating tub mga lods ay punong-puno na. Puro sapsap yan talaga. Grabe. Ayan. Ayan pa. So ayun mga idol, bago tayo matapos magkubrada ay nais ko lang i-shout out mga idol. Nais ko lang i-shout out mga idol ang Dumapit Pamilya dyan sa Roxas Capiz. Ayan, kung nakikita nyo yun mga idol sa aking background, grabe ang dami. Sa Dumapit Pamilya mga idol, grabe, thank you sa inyo mga idol. At siyempre God bless at mag-ingat palagi sa inyong suporta mga idol. Maraming maraming thank you. At siyempre kung bago ka lang sa channel ko ay don't forget to like, share, comment at pakipindot na rin ang ating notification bell mga idol para lagi kayong updated sa every time na may bago akong upload na video kagaya nito. So ayun mga idol, let's go! At tayo ay patapos na magkubrada. Yan mga idol, grabe ang dami niyan.
At siyempre mga idol ay shout out din dyan sa mga taga Casiguran Aurora. Yan yung mga kapwa natin fisherman dyan mga idol.
Shout out dyan sa kuya ko. Ah, parating nanonood.
O Bira, ikaw na. Yun mga idol. Marami din ang pahuli dyan sa ano, sa Baler Aurora. Yung pangisdain dyan, maganda din. At siyempre, hindi dyan magpapatalo mga idol ang Capital City o ang Capital Seafood ng Pilipinas. Siyempre, dyan lang yan sa Roxas, Capiz. Sa Libas, Akla ay sa Culasi, Culasi Port mga idol. Yan, at sa Libas Port. Nakapunta na ako dyan noon. Halos two years ako dyan dati mga idol sa Libas at saka Culasi Port. Wow! Wow! Grabe!
有分机的没有？
Kahit dulong-dulo ng lambat. Grabe, sobrang dami. Yan.
圈哦，都要拱一圈的，一样。
Chorowa. Ito ang tinatawag na chorowa. Baboy-baboy. Mga isang kilo. Yan mga idol, oh. Grabe ang dami niyan.
那个伤鸡哦。
Parang namimitas lang ng prutas. Namimitas ng biyaya.
Grabe yung pulupot, Lods. Mga karumblon, tingnan nyo naman. Ganyan lang ang sira ng lambat. Napakadali. Napakadali tanggalin na ang lam isda. Ganyan lang oh.
Yan. Napakabagal. Okay. Very good. Tawa-tawa na, Leo.
Ayan na mga idol, ang resulta ng sipag at tiyaga. Tapos na ang kubrada. Pauwi na.
OK 了吗？
Tapos na ang kubrada mga idol. Ayan na. Punta tayo sa unahan mga idol. Tingnan natin yung huli natin na iba pa. Ayan mga idol, punong-puno pa yan. Isa, dalawa, tatlo, apat na cooler. Dalawang malaki. Ito, puro malalaki na cooler to. Puro din yan mga idol. Puro sapsap yan. Ayan. Grabe, ang dami. Dami talaga. Tingnan natin mga idol. Ayan. Puro sapsap. Tapos yung iba pa mga idol. Oh, grabe. Sulit talaga mga karumblon. Oh. Napakaganda. Ito mga idol ay ganun din yan ang laman. Yan, puro sapsap. Grabe, malalaki pa namang sapsap. Malalaki pa sa palad. Yun mga idol, at tayo ay magligpit ng ano, ng huli dahil kami ay pauwi na. Nasa ano pala to mga idol? Nasa fifty kilos. Grabe ang laki. Biro mo yan mga idol, oh, sa ulo pa lang. Halos isang dangkal ko na. Ulo pa lang yan. Tapos ang katawan niya mula sa dulo, nasa seven, nasa pitong dangkal. Grabe, ang laki. Ang ating pusit, ang buhay-buhay na pusit. Alimasag, isang piraso.